Guys, ito po yung
alaga namin.
Yung manok na nabili namin sa Kigkig kagabi.
Opo. Ay, gagi.
Napangalanan ko na pala si Chiki.
Oo nga, napangalanan na po namin.
Ayan, guys.
Ayan po, guys.
Tatakas yan, oh. Mami yan.
Baka mamaya punta doon. Ah,
hindi yan. Habulin ko yan. Kiss mo siya, kiss mo. Kiss mo.
Kakain ko ng bigas.
Ah? Kisha, kiss ka.
Ala!
Oh, pabayaan mo. Oh, bakit? Bakit? Ah. Oh. Oh! Chiki, kaliit mo, natatakot mo yung kapatid ko. Halika dito, Chiki.
Ayaw na. Ayaw. Ayun, ah.
Oo. Oh, halika na, Chiki. Oh, oh. Oh. Ay, hindi. Lagay mo na yan doon. Lagay mo na yan doon. Chiki. Chiki, picture. Chiki, picture. Kisha, tabi ka. Tabi ka dyan. Oh, punta ka ganun doon. Layo ka, doon ka. Pipicturean ko siya.
Saan?
Napicturean na. Oh. Tulog ka, tulog. Oh, tulog. Ganito ko pinapatulog yung mga kon. Oh. Oh, tulog na. Kisha, Nay. Eh, tulog ka lang. Tulog. Guys, magla-live ako sa Facebook mamaya. Search nyo, Zenzen.
Kiss mo.
Ooh, ooh, ooh. Yun lang guys. Bye-bye!